Sa bidyong ito ay pag-uusapan natin ay patungkol sa robot na waitress sa China, totoo ba na robot ito, anong mga bagay ang nagagawa nito at ano ang intensyon ng nagmamay-ari nito. Ngunit bago tayo magpatuloy, baka pwede ako makahingi ng like, subscribe and click the notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong video. Maraming salamat. Simulan na natin. Ito ang robot na waitress sa China, maraming mga tao mula sa buong mundo ang nabigla sa kanya. Dahil talagang kamangha-mangha kung paano niya nagagawa ang halos anumang bagay. Nagagawa niyang tumulong sa kusina, alam kung nasaan ang bawat mesa. At maaaring maghain ng pagkain at inumin ng walang natatapon kahit isang patak. Kaya niyang makipag-ugnayan sa mga customer. Ngunit ang bagay na higit na nakakagulat sa mga tao tungkol sa robot na ito ay ang totoong kwento sa likod nito. Ang pangalan ng robot na ito ay Tai Tuo Tuo. Mas kilala siya sa tawag na Chin. At nagtatrabaho siya sa isang hotpot restaurant sa China. Nang magsimulang mag-upload ang restaurant ng kanyang mga video sa internet, ang mga tao sa lahat ng dako ay nagsimulang magtanong ng parehong tanong. At higit sa lahat, kung ang mga robot ngayon ay may kakayahan na gumawa ng gawain ng tao, gaano katagal bago nila tayo palitan? Malamang narinig na ng karamihan sa inyo ang patungkol sa ilang trabahong posibleng kunin ng A I sa hinaharap. Ngunit kung ang mga makina ay napaka-perpekto, kahit na ginagawa ang mga pangkaraniwan at gawaing pantao, pero mahabang panahon ang gugugulin hanggang sila ay ganap na pumalit sa mga tao. Bago ka mag-alala, ang robot na ito ay may confession na gagawin. Siya ay isang tunay na tao. Ang may-ari nitong hotpot restaurant. Nagpasya siyang magsimulang gumalaw na parang robot para i-entertain ang kanyang mga customer. Sa katunayan, kung titingnan mong mabuti ang clip na ito, makikita mo ang sandali kung kailan siya naging karakter. Nakakapagtaka kung gaano niya kabilis mag-transition ang buong katawan niya. Ngunit may dahilan kung bakit kaya niyang gawin ang mga galaw na ito. Isa siyang professional street dancer, dalubhasa sa popping. Isang estilo kung saan ang mananayaw ay gumagawa ng iba't ibang galaw at mga posture upang tumingin. Parang robot ang pagsasayaw at napakagaling niya dito. Na mayroon siyang libu-libong tao na lubos na napaniwala. Kung ang intensyon niya ay gawing espesyal ang kanyang restaurant para sa mga kliyente, tiyak na nagtagumpay siya. Dahil masasabi mo lang sa pamamagitan ng mga video na ang karanasan sa restaurant niya ay hindi nila malilimutan. Sinong mag-aakalang ang may-ari ng restaurant ay maaaring makinabang dito sa paraan ng pagsasayaw? Kamangha-mangha ang paraan kung paano niya pinamamahalaang ibaling ang kanyang talento sa isang kakaibang bagay na talagang nagpapatingkad sa kanyang negosyo. Baka isang araw may mga robot na mukhang ganap na makatotohanan. At ganap na nagagawa ang mga gawain tulad ng mga waitress. Ngunit ang kwento niya ay nagpapatunay na hindi tayo mapapalitan ng mga robot. Dahil baka makasayaw din ang isang robot na parang Chin balang araw.
Ngunit hindi ito magkakaroon ng kanyang magagandang ideya, katapangan, o pagkamalikhain. At ganoon din sa iyo, bawat isa sa atin ay may natatanging talento na bigay ng Diyos, na magagamit natin sa mga paraang hindi kailanman magagawa ng mga robot. Dahil kung bakit tayo tao ay hindi kayang gumawa ng iba't ibang gawain, o upang ilipat at dalhin ang ating sarili ng perpekto. Ang kakayahan nating magbahagi ng mga karanasan sa iba ay malaking bagay na dapat ipasalamat.